Kung meron kang pananakit sa dibdib, ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito na isa sa mga arterya ay nagkakaroon ng bara, ito ay nasasakal, at ito ay nagbibigay sa iyo ng senyales. Maaari kang makaramdam ng hindi komportable tulad ng hindi komportableng pakiramdam sa dibdib na parang may malaking bigat na nakapatong sa iyong dibdib. Worst na may gustong fofofos. Pagkahilo, hirap sa paghinga, pakiramdam na napakahina. Ito ang mga sintomas na nagmumungkahi na ang atake sa puso ay nagaganap at ito ay nangyayari at nakakaapekto sa iyo. Maaaring may mo hindi komportableng pakiramdam sa dibdib kasama ang pagkalat ng sakit sa panga at sa mga braso. Kaya huwag balewalain ang mga sintomas na ito. Itong mga sintomas nais ay napakahalaga at huwag silang balewalain. Yun ang kailangan mong gawin kapag mayroon kang mga sintomas na ito ay kung sakaling ikaw ay nasa bahay at nag-iisa ka sa bahay, maghanap ng Disprin. Ang mga tableta ng Disprin ay makukuha sa bawat tahanan. Uminom ng dalawang tableta ng Disprin, tunawin ito sa tubig at inumin. Kung meron kang statin tablet na nakatabi sa bahay, mangyaring inumin mo rin ang statin na iyon. Kung meron na kang Sorbitrate sa bahay, ilagay ang 5 milligrams ng Sorbitrate sa ilalim ng iyong dila. At makakatulong ito na maibsan ang sakit at mapigilan pa rin ang atake sa puso. Ngayon, ang pinakamainam na gawin ay magkaroon ng numero ng ambulansya sa iyong speed dial sa telepono. Tumawag ng ambulansya at pumunta agad sa ospital. O hindi mo kailangang magpanik kung nagsisimula ang pananakit ng dibdib. And habang nasa bahay ka, huwag kang magpanik dahil ang stress ay magpapalala sa sitwasyon. Talagang mas papalalain nito ang mga bagay. Kaya't mag-relax lang, humiga sa kama, tumawag sa telepono at hayaan ang ambulansya na dumating at makarating sa ospital. O kung may kamag-anak ka, maaari ka nilang ihatid sa ospital at makakuha ka ng atensyong medikal sa lalong madaling panahon. Ngayon, kung sakaling may nawalan ng malay, ibig sabihin ay may syncope sila. 95. Unang mga atake sa puso ay walang syncope, ngunit 5% ay maaaring magkaroon ng syncope kasama nito. Narinig mo na ang balita tungkol sa mga kabataan? Mga kabataang biglang nawawalan ng malay at namamatay. Iyon ay biglaang cardiac arrest. At kung makakita ka ng isang taong bumagsak at nagkaroon ng syncope, kailangan mong hanapin ang kanilang pulso. Gamit ang dalawang daliri sa paligid ng batok, damhin ang carotid pulse. Kailangan mong tingnan ang paghinga gamit ang parehong dalawang daliri. Ilagay sa ilalim ng ilong at tingnan kung humihinga ang tao. At pagkatapos ay simulan ang cardiopulmonary resuscitation. Ayun ay CPR. Ang CPR ay nagliligtas ng buhay. Anumang uri ng CPR ay mas mabuti kaysa walang CPR.
Kung sakaling mayroon kang AED, Automatic External Defibrillator, sa iyong paligid, ang buhay ay maaaring mailigtas sa mas mabuting paraan. Ngayon, ano ang AED? Isang AED ay isang maliit na makina po na matatagpuan sa lahat ng paliparan, lahat ng metro stations, train stations at mga tao. Sa pagtaas ng kamalayan, yung mga tao ay nag install nito kahit sa mga mall. Ito ay isang maliit na kahon. Kasama ito ng mga instruction kits. Gamitin mo ang AED. Ilagay ang mga pedal o patches sa taong nawalan ng malay. I-analyze nito ang ritmo, sasabihin nito sa iyo kung walang ritmo, ipagpatuloy mo ang CPR. Kung sakaling ang ritmo ay malignant, na nasa anyo ng ventricular tachycardia o ventricular fibrillation, magbibigay ito ng kuryente at magliligtas ng baga. Kaya alamin ang tungkol sa AED, alamin ang tungkol sa CPR, alamin kung ano ang dapat mong gawin kung ikaw ay may pananakit o hindi komportable sa dibdib. Kumonsulta sa iyong cardiologist, bisitahin ang iyong cardiologist. Ang paggawa ng preventive health check-up ay talagang ang pinakamahusay na paraan upang gawin ito. Pinakamahusay na paraan upang iligtas ang iyong sarili mula sa anumang uri ng sakuna na maaaring nasa daan. Maraming salamat sa iyong matiyagang tulong.